Ayan, magandang gabi mga idol. Bali, ngayong gabi ay mag-aari kami ng kitang sa Bakawan. Ayan, ito yung gagamitin nating kawil. Ayan, ayan, kasama natin si Idol Bandong at saka si Idol Jitli, at saka si Idol Jiban. Ayan, si Idol Brian. Ayan, bali siya muna maiwan dito sa bangka. Bali, nag-area kami ng lambat dito sa isla na to. Diretso na rin kami area ng kitang. Ayan. Ano dong?
Ha?
Ha? <laughs>
Tanggal talaga.
Tanggal. Yan yung bahay natin, solid. Solid at saka gipo-gipo.
Bandong, area na.
Ayan, gipo-gipo.
Mabisang pamain.
<laughs> Mabisang pumain.
Ayan, tapos na mga idol.
Yan mga idol, mag-area na tayo.
Ayan mga idol, bali mag-aarya na kami dito sa gilid ng bakawan.
Ang lalim ng dagat.
Tama.
Grabe, ang daming niknik mga idol.
Yan, tapos na mga idol. Ano dong, tapos na? Ayan, sana makarami. Ano Jit? Daming niknik? Jit, daming niknik?
Oo.
<laughs> Oo. Ayan, good morning mga idol. Bali ngayon, maghihila na kami ng kitang namin. Ayan, ayan, magkape muna kami. Grabe, ang lamig sa area na to. Ayan, magkakape muna kami. Ano dong? Puyat pa dong?
Mm.
Ha? <laughs> Kasi may hilain pa rin kaming lambat. Magpahibas din kami. Kaya kailangan naming tingnan ngayon. Bali, yung oras po natin ay
Ta. Masar.
four thirty-two. Bali, inarya namin yung kitang namin ay twelve. Ah, ayan. Pagkatapos namin magkape, hilain na, ah, hilain na namin. Ayan mga idol, kape. Ano? Yelo ilong ah. Yung ako. Lapos doon sa nako.
Ayan. Kape mga idol, kape. Oops.
Kain di.
Bali, ang gagawin namin, sasagwan na lang na, sasagwan na lang namin kasi hibas na.
Uy, mata kalata.
Ayan yung malaking bangka. Ayan, bali yung gagawin muna namin ngayon ay magbabalik muna kami kasi hibas na, hindi na makapasok yung bangka, kaya kukuha muna kami ng tsinelas doon. Lalakarin na lang namin doon sa may bakawan at saka lagayan.
Bubo lang bata.
Baka may isda.
Bobo lang mga bata.
Ha?
Bubo lang bobo.
Hmm. Dong, pangkunin mo yung tsinelas natin doon. Tapos yung balde.
Iban, di ako Iban.
Ha? Balde. Ayun si Idol Brian.
Jet.
Nagsasaing na.
Atras, atras, atras.
Oops. Chinilas may kwan, balde dong.
Jet.
Jet.
Yan ang dinas ang kwan Jet, baldi. May angkon.
Jet ang balde may ang kwan, Jet. Ang mga chinilas. Diyan sila. Oh.
Ah.
Yan lang siguro.
Tigil na yung ganito sa rin.
Hmm.
Siguro. <laughs>
Ayan. Mga idol, bali maglalakad na lang kami papunta dun sa <laughs> kitang namin. Napasarap yung tulog. Yung dapat sana ay mga three, three A M na namin yung bibisitahin. Kaso lang napasarap yung tulog kaya <laughs> naabutan ng four. four thirty na yata yun eh. Kaya nilakad na lang namin. Ayun, ito na yung kitang namin.
Bye.
Dong dia kanimang balik dong.
Ha?
Ya.
Dan.
Ayan ang buli.
Dan. Isulod na diretso tanan.
Dito.
Hmm?
Dito sin saja.
Ha? Eh, hindi, hindi rin diyan diretso rin.
Ah, dito na.
Ayan, yung pain.
Plak.
Hmm? Hmm? Pain pa rin. Pag area, pain.
Bakit puro pain to mga idol?
Pag hila, pain pa rin. Uy, isda!
Isda, uy.
Uy! Uy! Huhuhuhu!
Isda, uy.
Isda!
Idol.
Ah!
Dali.
Ikon mo, lagyan mo ng tubig dong. Dali! one zero. Nakaisa ka agad. Uh. Uh. Ah.
Dali na.
Dali na.
Puta ka buliw. Oh.
Dali na. Yari. Nakaisa ka agad.
Ah.
Kala namin puro pain lang.
Super.
Okay. Super. Dagdagan mo ng tubig dong.
Ha?
Dagdagan mo ng tubig.
Tara, tuloy-tuloy.
Yun.
Hmm, yan.
Alalayan mong hawakan yung ano. Ayan. Hindi ako makahawak kasi nagdadala ako ng camera at saka yung GoPro.
Hmm.
Dali na, nakaisa na. Kala namin puro pain lang. Yun, pain na naman.
Bung. Bung.
Hindi na ubos.
Bungo, bungo.
<laughs>
<laughs>
Hmm.
Babaw na dito sa part na to.
Isda.
Hmm?
Bung.
Hmm?
Pain uli.
Bungo.
Pain ulit. Bungo.
<laughs>
Isda.
Ayun na naman.
Ano naman?
Ah, dali naman.
Darwang.
Ah. Woohoo! Black grouper.
Darwang
Nakadalawa na.
Pangalawa na mga idol.
Hmm.
Dalawa na. two zero. Dalawa na.
Dalawa na.
Uy, ano yan? Ay,
Sabit.
Sabi.
sabit. Kala ko isda na.
Uy. Ini.
Yun.
Kain.
Buto na lang natira. <laughs> Diyan lang muna yan dong. Dong, diyan lang muna yan.
Ha?
Baldi. Ayan.
Ipon ba dyan?
Hmm, dito. Yun, isda, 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 isda.
Ito.
Ah! Yun. <laughs> Grabe laki. <laughs> Padali na naman. Tung.
Nangyari na naman.
Ah! Ah!
Ano ko pikir?
Tatlo na. Ah! Ano, laki.
Ito na naman. Dong, abante mo balik dong.
Abanti dong, abanti. Abanti dong. Mm.
Sige pa.
Dong. Ayan, black grouper lang.
Ito ang kabulko.
May pangatlo na.
Nakatatlo na.
Uy.
Umabot na ng bakawan.
Ano? Uy!
Uy, ito.
Do!
Isda, isda, isda. <laughs> Ayan o.
Pati, biko.
Uy, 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 uy.
Ang sabon.
Sabod-sabod. Tang tanggal na.
Yan, iban, tanggal ako, iban.
<laughs> Kaabot na si lalim. Tanggalan na yung isda.
Iban, di pa ko na iban. Palusot mo na dyan, palusot.
Hindi, tanggalan na yung isda. Yun, buhay pa. Uh, uy.
Uy, uy.
Uh, grabe.
Malakas pa.
<laughs> Lakas. Mm. Lagay nga natin. Sabi, original grouper mga idol, maliit lang. Yun. Kaapat na tayo.
Pang-apat na.
<laughs> Kaapat na. <laughs>
Coba mata lagi ban. Iya. Mata. Si.
Ayun, dulo na. <laughs> Nakaapat lang na piraso. Ano dong, kwarta?
Kwarta, kwarta.
Ha? <laughs> Kwarta. Kaapat lang tayo mga idol. Ayan.
Ini kalau tuh dapat.
Ibuli mo lang. Ay, dawat, dawat na ni.
Ini
Hindi mo rin, ada. Butang mo sa kwan doon. Yan.
Dari batang?
Hmm.
Dari batang.
Tungtong talang.
Para bawa tayo.
Ayan. Babalik na kami sa bangka. Dahil mamayang umaga ay may bibisitahin din kaming pahibas.
Kaapat lang tayo. Isang original grouper, tatlong local grouper. Yan.